Okay, mga idol. Ito yung huli ng lambat natin, oh. So, ayun, mga idol, ang dami natin na huling hipon, oh. Mahigit 50 yata piraso. Oh. Huli din ng lambat ito, mga idol. Ito, ito, ito. Nahuli din ng lambat. Saka ito. Bale, ito lahat yung huli ng lambat, pati hipon. Nakahuli, ang dami, oh. So, meron na tayong pansahog sa gulay. So, atin itong hipon, itong isda, ipamimigay natin yan lahat. Okay? Alright. Idol, good morning, good morning. Time check. 9 o'clock na yata ng umaga. So, ayan, mga idol. Welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara Mix Vlog. So, ayan, mga idol, nandito tayo sa gitna ng baha. Ayan o, baha pa rin o. So, baha pa rin dito ngayon, mga idol. Mahigit isang linggo na. Malalim pa rin yung tubig. Susukatin natin. Itong sagwan, oh. Okay, hanggang dito. Sukatin natin kung saan. Okay, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang yung tubig. Hanggang dito. So, bumabaw, bumabaw na. Dati lagpas tao rito.
What?
Ngayon, bumabaw na rin. Pero mabagal, napakabagal. Tingnan nyo, mga idol, oh. Ang luwag yan. Ilang hektarya yan, oh. Ayan, mga idol, oh. Ang luwag niyan. Oh, hanggang dun yan, sa dulo dun. Yung nakikita ng mata nyo. Hanggang dyan yung baha dyan, oh. Sa kabilang baryo na yan, oh. Yan, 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 yan. Yan, sa kabilang baryo na yan. So, nakahuli na yung lambat natin ng bangos. Ilagay natin yung lambat natin dito. Ayun, oh. Ang luwag niyan, oh. Tatlong baryo ang binaha. Ay, hindi lang tatlo. Parang apat na baryo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung kubo ko, oh. Tubig pa rin hanggang ngayon. Ayan, oh.
Huh?
So, nakahuli na yung lambat natin. Titignan na natin, mga idol, okay? So, yan ang update ngayon, mga idol. Sa baha, halos mahigit isang linggo na ang baha simula nung umpisa, yung nag-vlog ako ng umpisa, ito pa rin yon, mahigit isang linggo na. Malalim pa rin ang tubig, oh, parang dagat pa rin. So, ayan ang update ngayon, mga idol, okay? Alright.
So mga idol, dito natin nilagay yung lambat natin, oh. Yan, oh. Yan. Dito natin nilagay. May nakahuli na siya ng isang bangus. Nakahuli na, mga idol. Mamaya na natin kunin, mga isang oras natin. Isang oras muna natin, ano. Palipasin muna natin yung isang oras bago natin, ano, kukunin, oh. May bangus pa rin pala na natitira. So mamaya na natin kukunin, mga idol. Mga isang oras. Kalalagay lang natin, oh, ito. Yan yung lambat natin, oh. Andun. So ayan, mga idol, palipasin natin ng isang oras bago natin kunin, okay? Maglinis muna tayo sa ating kubo. Okay, mga idol, good morning. So time check, 8 na yata. So sobrang init na ngayon, mga idol, pero baha pa rin. Baha pa rin dito sa area ko. Ito, mga idol, oh, tingnan nyo. Ang tagal bumaba yung tubig. Pero meron na siyang binaba kasi ito, nakikita nyo to. Hanggang dito yung tubig kahapon, oh. Medyo isang dangkal, oh. So isang dangkal yung binaba ng tubig, mga idol. Baha pa rin dito. So antayin na lang natin umupa yung tubig. Medyo matagal-tagal pa yata. Halos dalawang linggo na yung baha dito. So wala na yung mga palay. Yung mga palay dito, wala na, patay na. Kasi dalawang linggo na, magdadalawang linggo na kasi yung baha dito, nalunod eh. Wala na eh. Wala nang pag-asa. So magtatanim uli pag hupa ng tubig. So ayan, mga idol, ang update ngayon, August 3, 2025. So ayan, ang daming nahuli yung lambat ko yata, oh. <laughs> So unahin muna natin yung lambat, tapos pakainin natin yung mga bangus natin, okay? So titignan na natin yung lambat natin, medyo marami nang huli. Hindi natin nakita kagabi. So okay, mga idol. Alright, welcome back again to my YouTube channel. Para watch kayo, para updated kayo sa mga baha dito. Yung nangyayari dito sa probinsya. Okay, mga idol, okay, alright. Okay, mga idol. Ito yung huli ng lambat natin, oh. So ayun, mga idol, ang dami natin huling hipon, oh. Mahigit 50 yata piraso. Oh. Huli din ng lambat ito, mga idol. Ito, ito, ito. Nahuli din ng lambat. Saka ito. Bale ito lahat yung huli ng lambat, pati hipon. Nakahuli, ang dami, oh. So meron tayong pansahog sa gulay. So atin itong hipon, itong isda, ipamimigay natin yan lahat. Okay? Alright. Okay, mga idol, good morning. So Monday today, August 4, 2025. So update ngayon dito sa baha, mga idol. Ito, tubig pa rin. Baha pa rin dito sa ano ko. Sobrang bagal na yung ano, tubig talaga. So antayin na lang natin kung kailan ito mauubos yung tubig. So ngayon, mga idol, gagawin natin is titignan natin yung lambat natin. At baka marami nang huling hipon. So yun ang unang gagawin natin ngayon. Siguro, ano na tong baha eh, mahigit 2 weeks na eh. Pero yung doon sa ano, Doon sa tatay ko wala ng tubig. Dito lang sa ano ko kasi mababang lugar dito. So ayan mga idol, tubig pa kami rito. Siguro dyan sa palayan mga ano na, hanggang hita na. Dito medyo mababaw na pero tubig pa rin. Tubig pa rin yung loob ng bahay ko. So hindi pa tayo makapaglinis. So ayan mga idol, tara pupunta na natin yung lambat natin. Baka marami ang huli. Okay mga idol, katatapos lang natin ano, yung nagano ng lambat oh. Ito yung nahuli natin mga idol oh. Kuha ng lambat oh. Ayun lang yan oh, isang ano lang yan. Ayan, ito hipon oh. Dami ko rin nakahuling hipon oh. Yan oh, kasama hipon. Nakuha rin ng lambat to mga idol. Ito yung pagkain ng aso. Yan, pagkain ng aso yan. So ito lilinisin natin. So ayan mga idol, ang update ngayon. Medyo marami tayong nahuli. So ayos na ayos. Ayos ang buto-buto oh. Sarap nito oh. Oh. Okay. Okay mga idol, ito yung huli natin oh. Ito lang, ngayon lang ito. So marami, pamimigay na lang natin to. Kasi marami na tayong isda. So ayan oh, bangus, tilapia. So update ngayon, baha pa rin mga idol oh. Tubig, tubig. So ayan mga idol, yung nahuli natin ngayon nasa lambat, ipamimigay na natin. At marami na tayong isda. <laughs> Kasi pamimigay tayo yan oh, yung huli oh. Oh, marami-rami yan. Kahit almusal, tanghalian, hapunan. Okay, dali natin dito sa tatay ko to. Okay? Okay mga idol, what's up, what's up? So ayan, time check. 7 o'clock na ng gabi. So ayan mga idol, babanatan na natin yung niluto natin na ano. <laughs> Sarap yan, sahog. Hipon, yung nahuli natin sa lambat yan mga idol. So tinitipid muna natin kasi para ano, mayroon tayong ulam kapag nawala na yung baha. Kasi pawala na yung baha dito. Thank you at bumaba na ang tubig. Pero may tubig pa rin dito sa bahay ko. At least bumababa na. Sana bukas makapaglinis na siguro dito sa loob. Sa baba. Kasi ba tumutuyo na. So yan ang update ngayon mga idol. At tayo ay magdi-dinner na. Daanin na lang muna natin sa kain yung baha dito. Kasi wala tayong magagawa talaga.
So, ayan. Buti na lang at safe tayo. Wala namang nasira sa bahay natin. So, ayan mga idol. Yan ang ano ngayon sa baha. So, mahigit 1 week, magto 2 weeks na yung baha dito, tubig. Pero matagal pa to kasi malalim pa dito sa gilid ng kubo ko. Pero yung kubo ko, baka bukas itong sana wala ng tubig. So, maglilinis na tayo bukas, okay? So, tara mga idol. Daanin na muna natin sa kain. Okay? Pa-subscribe sa YouTube channel ko. Okay? Alright. Ayan mga idol, tapos na tayong kumain. Ang sarap. Ubos, tingnan nyo. Ayan mga idol, oh. Para sa aso. Ubos yung gulay, oh. Sarap eh. Moron gulay tayo, konti lang yung kanin natin. Tapos ito, inumin natin yan, oh. Ano yan? Lemon. Kasi kumain tayo ng hipon. Kaya iinom tayo ng lemon. Okay, kontra sa high blood. Kasi hipon versus lemon. Okay? Alright.